Guys, update nga pala sa Bagyong Pepito dito sa Carranglan na nasa signal number 4 na marami nga pala nasalanta dito ng bagyo. Gay pa diba naman yung payong namin nabali na. Sobrang lakas nga pala ng hangin kagabi. Kaya ito ang mga nangyari. Sa daan papuntang Sitio Tabtabaco nga pala ay nagkaroon ng landslide.
Yun guys, update dito sa daanan ng Tabtabaco. Yan, na landslide.
Maraming kababayan nga pala sa Sitio Tabtabaco ang hindi makababa. Wala nga rin palang kuryente rito. At ang mga pananim sa gitna ng ilog ay natibag-tibag na. Pati sa pinagpapaliparan ko ng drone, yung ilog sa baba na wala namang tubig noon ay nagkaroon na. Malaki nga pala dito yung sinakop ng ilog. Sa bandang baba nga pala ng Piut ay madami nga din yung salanta. Sa Barangay Digdig naman, karamihan sa mga nagpunla ng sibuyas ay naaktuan ng bagyo. Dito sa Eduardo's Mango Farm, halos pati yung ilog ay nasakop na, pati yung resort. Ay sinubukan ko na nga din pala mag-aerial view, ay halos matibag na nga din pala dito yung lupa. Sa malapitang kuha naman ay mas delikado. Yung dating manipis na ilog ay naging ganto. Madami nga din pala dito ang gamit na naanod na. Ay pati nga pala yung mga manggahan dito, meron mga natumba at yung tangke nga pala dito ay naitali pa sa mangga. Yung mga pananim nga pala dito mais, halos natumba na rin ay gawa ng malakas na hangin. Ay halos ang iba't ibang pananim dito ay nasalanta ng Bagyong Pepito. Bangon, Carrangleños.